Ngayong araw nga pala guys, ililipat na natin si David sa bago niyang lalagyan. Kinakain kasi ni David ang mga breeder nating malalaki. Tamang-tama naman dahil bagong linis ang ating ref tub. Bagay na bagay nga pala siya dito dahil napakalamig ng tubig. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala ay magpapakain tayo ng mga gapi. Napansin ko nga na nawawala ang ating mga big mom na breeder. Para may idea nga pala kayo, ganito nga pala ang kanilang itsura. Malalaki nga pala ang kanilang tiyan at anytime pwede na silang manganak. Mababali na nga pala ang leeg ko kakahanap sa kanila. Naisip ko nga na baka kinain sila ng alaga nating salamander. Kumuha na nga pala ako ng lalagyan at dito natin ilalagay. Kumuha na rin tayo ng tubig para hindi siya ma-water shock. Bali guys, ito na nga pala yung alaga nating axolotl. Napakabilis nga ng panahon dahil noon ay sobrang liit niya pa. Sa unang tingin ay mukha siyang butete dahil sa kanyang itsura. Isang taon na nga pala ang nakakalipas at ngayon malaki na si David. Marami nga palang nagsasabi na mukha siyang butiki. Aminado naman tayo dun dahil sa kanyang hugis at wangis. Napagpasyahan ko nga na ilipat na lang siya sa mas malaking lalagyan. Araw-araw na lang kasi siyang busog dahil kakakain ng ating mga alagang isda. Dito nga pala natin ilalagay si David. Ito nga pala yung ref tub na nilinis natin kahapon. Tamang-tama nga pala dito ang ating alaga dahil napakalamig ng tubig. Lagi ko na rin pala siya makikita dahil napakaliwanag ng paligid. Ipapakita ko naman sa inyo ang ating Red Dragon Snake Skin. Napakarami na sana ngayong fry nito guys, kaso lang kinain ni David. Nagagandahan din pala ako sa ganitong strain na gapi. Noon pa nga lang ay gandang-ganda na ako sa kanila. Kitang-kita naman to sa mga buntot at kanilang mga palikpik. Nagustuhan ko nga rin pala sa kanila ang kanilang balat na parang ahas. Kaya naman guys, humayo kayo at magpakadami. Pagkatapos nga pala natin mag-acclimate, pwede na nating ilipat si David. Medyo naninibago pa nga siya dito dahil napakalinis at napakalinaw ng ating tubig. Nasanay na kasi si David guys na lagi na lang malabo ang kanyang nilalanguyan. Gusto ko sana magpadami nito, ang kaso lang guys wala pa tayong female. May kamahalan din kasi to guys at hindi biro ang presyo. Pinatay ko na nga pala ang ilaw para tipid din sa kuryente. Masayang masaya nga ako dahil nailipat ko na siya ng pwesto. Napakarami nga pala nagtatanong kung anong pinapakain natin sa ating mga alagang isda. Pagkain nga pala to ng koi fish at ito ang pinapakain natin sa ating mga gapi. Nasa 250 pesos nga pala ang isang pack nito. Ito nga rin pala guys ang pinapakain natin sa ating mga alagang monster fish. Napakarami na nga pala nitong laman at isang buwan bago ito sa akin ay maubos. Alternate nga pala ang pagpapakain ko sa kanila ng feeds at live foods. Madali din pala silang lumaki at dumami. Konting panahon na nga lang guys at magbebenta na tayo ng mga gapi. Speaking of business, bibili nga pala tayo ng styro. Hindi kasi pwede ilagay ang ating mga aquarium sa stand ng basta-basta. Agad ko nga pala itong sinukatan kung ano ang haba. 75 gallon nga pala ang ating ilalagay dito. Ang purpose nga pala ng ating styro para hindi sila mabasag. At dahil tapos na nga pala tayo magsukat, maghahanap na tayo ng ating hinahanap. So paano guys? Tara! Ngayon na lang pala ulit tayo nakarating dito sa bukid. Fresh na fresh nga pala ang hangin dito from Laguna. Agad na nga pala tayo nagmadali, baka abutan pa tayo ng ulan. Mabuti na nga lang guys, gumanda ang panahon at sumikat na ang haring araw. Dito nga pala tayo pupunta sa ating kaibigan na si Buboy. Dito nga pala kami bumibili at nagpapagawa ng aquarium ni Boy Ubo. Nagbebenta rin pala sila ng mga styro. Ang kaso nga lang guys, mukhang may problema. Sobrang haba daw kasi ng ating hinahanap na styro at wala silang ganito. At dahil nandito na rin tayo, pupunta na rin tayo ng pet shop. Medyo matagal-tagal na rin kasi tayo hindi nakakapunta kila Tisoy Fish Farm. Dito nga pala tayo bumibili ng mga isda at iba pang mga gamit. Naalala ko nga pala yung ginawa nating fountain sa bahay. Ganitong ganito sana yung gagawin natin, kaso lang nagkulang na tayo ng materyales. Hindi pa nga rin pala nagbabago ang mga isda dito dahil magaganda pa rin. Kailangan nga pala natin bumili ng hose na mahaba. Sa mga naghahanap nga pala ng airstone, meron sila dito. Meron din palang pang-ipit sa hose para pang-control sa hangin. Pero guys, ito nga pala yung ating kakailanganin. Ganitong ganitong setup nga pala ang gagawin natin sa binabalak nating business. Yung tipong pag bumili ka ng isda, meron na rin mga kasamang accessories. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood.
Paalam! Yeah!